Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea, basketball team ng Talavera, champion sa katatapos na Intertown Basketball Tournament League ng unang distrito ng Nueva Ecija. Ibalita mo yan, Arya Lea.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Naibasket ng Team Talavera ang kampyonato sa kakatapos na Liga ng Distrito uno, ang first J P Padiernos Intertown Basketball Tournament na ginanap kahapon, ikapito ng Hulyo taong kasalukuyan sa Talavera Municipal Gym. Sa score na ninety-one eighty-two, wagi ang Talavera kaya hindi na nakahabol na koponan ng Guimba sa huling arangkada ng laro. Matatandaan na nagsimula ang paligang ito March sixteen, twenty twenty-four, kung saan dito mismo sa Guimba, Nueva Ecija ginanap ang opening. Dinaluhan ito ng mga pamusong basketballista na sina Scottie Thompson, Cyrus Baguio at J B Cruz. Kasama ang mga basketball aficionados ng Distrito uno, nasa walong bayan ng Nueva Ecija ang mga lumahok, katulad ng Talavera, Guimba, Cuyapo, Nampicuan, Santo Domingo, Aliaga, Zaragoza at Licab. Umabot hanggang apat na buwan ang salpukan ng bawat kupunan na ginaganap sa iba't ibang home court. Kalaunan ay nakamit ng bayan ng Talavera ang tropeyo ng kampyonato laban sa nag-second place na team ng Guimba at tinanghal din ng M V P o Most Valuable Player si Mark Santos ng Team Talavera, ang number twelve. Hindi magkamayaw sa tuwa ang buong Talavera sa pangunguna ng kanilang Mayor J R Santos at Vice Mayor Nervi Santos Martinez. Samantala, kasamang G, tinatayang nasa isang daang libong piso ang cash prize na ibibigay sa naging kampiyon na team. Ngunit ito ay hindi pa naibibigay sapagkat magkakaroon pa umano ng programa at lahat ng bayan ng Distrito uno na sumali sa paligang ito ay at lahat na team ay matatanggap, makakatanggap din na, ng premyo ayon ito sa ating source mula sa J P Party List. Ayalea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba, one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. So, wala pa yung awarding. Oo, sa awarding, doon ibibigay yung mga papremyo ng mga nagwagi. Ganun ba?
Yes po, ginagawan pa daw po. Yes po. Uh, ayon sa source natin kanina, uh, ginagawa pa daw ang programa kasamang G.
Mm-hmm. Oh. Ah, tama ba na one hundred thousand yung uh, ang uh, premyo na matatanggap ng champion? Ganon?
Ano po?
one hundred thousand pesos ang matatanggap ng ah, champion?
Yes, one hundred thousand pesos daw po ang tatanggapin ng kampyonato.
Ay, yung second, ah, second prize naman, magkano?
Wala pong nabanggit na premyo kasamang G sa second prize hanggang sa pababa. Bali yung kampyonato lang daw po.
Mm. So, walong bayan bale, ano, yung ah, first district.
Yes po.
So, ang naglaban sa champion ay ang ah, Talavera at Guimba.
Uh,
So, ibig sabihin, magagaling din pala ang mga uh, basketballista ng Guimba.
yes po, yes. Yes, magagaling kasamang G. Naolas lang sila. Naunahan lang sila kasamang G.
Na- Naunahan na ang kaba?
Medyo pumalpak lang kasi yung ano. Yes, maraming palpak. Medyo pumalpak lang kasi yung mga tirada ng aking idolo na si Daileg. Pero kung pumasok lahat yon sa huling uh, fourth quarter kasamang G, malamang nanalo ang Guimba.
Mm. Baka meron din yung ano, meron din yung ah, kung saan ang venue. Siyempre, mas kabisado mo lugar mo, di ba? Ah, oo.
Yes.
Sa Talavera ginanap yung ano eh, yung championship. Eh, pero kung sa Guimba, baka mag-iba ang ah, atmosphere.
Tama, tama.
Mm. Kasi may mga may may mga ganon.
Pero maraming taga-Guimba ang maraming taga-Guimba ang nanood kasamang G kahapon.
Ano na?
Maraming taga-Guimba ang nanood. Marami tayong natanong eh.
Oo, oo. Kaya so ibig sabihin, dumayo sa Talavera. Kasi umiikot yung ano na yan, di ba?
Opo, opo. Home court nila.
Mm.
Yes.
Okay. So, ibig sabihin, mas magagaling ang Talavera. O, ta mga, ka, mga kabataang ah, basketballista.
Eh, sila ang nag-champion eh, kaya magaling sila. Yes. Bawi na lang next year.
<laughs> Kung meron pa.
Pero meron pa. Ay, bago tayo magpaalam kasamang G, pasalamatan pala natin si Madam Rosela Obaldo sa pag-share po sa atin ng video at ibang pictures. Maraming salamat po kay kumari ko. Nanood, nandoon siya, nanood siya eh.
Mm. Oo, siyempre manonood yan. Ah, team ano yan eh, team ah, ah, G P, J P, ah, Padiernos.
Mm-mm. Yes. At nakita din natin doon si uh, Vice Mayor uh, Diane Beltran. Nandoon din ang ating mga S B member, nanood talaga sila. <clears throat>
Oo. Okay. Siya, sige. Maraming salamat, Arya Lea.
Ayan.
Radyo Natin.